Gusto ko lang i-share kung gaano kamahal ng papa ko si mama. Nagkasakit si mama noon. Sobrang bigat ng pinagdaanan namin. Payat na payat siya, halos butot balat, pabalik-balik sa ospital. Ilang beses na siyang naoperahan. Binutasan pa ang kaliwang bahagi ng tiyan niya para doon siya dumumi. Kasi may problema sa bituka. Isang araw, nakahiga si mama sa kwarto. Mahina na lang talaga siya. Pumasok si Papa para silipin at kumustahin siya. Pero bago pa siya makapasok, may nakita siyang lalaki na nakasuot ng puting barong, tumatakbo papunta sa kwarto ni Mama. Natigilan si Papa, kinilabutan siya. Dalawa na sa mga kuya ni Mama ang pumanaw, kaya ang unang pumasok sa isip niya, sinusundo na ba si Mama? Dali-dali siyang pumasok sa kwarto at sinabi kay Mama ang nakita niya. Nag-iyakan daw sila pareho, kasi para bang sign na malapit na ang oras ni Mama. Pero hindi namin alam, hindi pala si Mama ang susunduin, si Papa pala. Habang nakatuon kami lahat sa pagpapagamot kay Mama, hindi namin namalayang si Papa na pala ang may mas malalang sakit. Na-diagnose siya ng stage 4 blood cancer. At dito nangyari ang hindi naming inaasahan. Biglang gumaling si Mama. Ang bilis niyang nakarecover. Parang milagro. Pero si Papa, siya naman ang nagsimula sa mahaba at masakit na laban. Naalala ko pa, sabi ng doktor sa PGH habang nasa ospital kami, "Sir, andito pa din pala kayo. Saan na po yung pasyente na binabantayan niyo dati?" Hindi niya alam si Papa na ang bagong pasyente. Ang bilis kumalat ng cancer. Naging butot balat si Papa. Hindi na makatayo. Lagi siyang nagrereklamo ng matinding sakit ng ulo. Bedridden na siya. Nakapag-celebrate pa kami ng ika-51 niyang kaarawan. Ang daming bisita, ang daming pagkain. Pero hindi na niya ito na-enjoy. By NGT na siya, puro liquid na lang kaya niyang lunukin. May tubo na rin, kaya hindi na siya makapagsalita. Sulat na lang sa papel ang kaya niyang gawin. Isang gabi, habang hinihilot ko ang ulo niya, naalala ko yung sinabi niya noon. Tinanong ko siya, "Sure ka ba sa nakita mo noon? Baka warning lang yun para kay Mama." Hindi ko kinaya ang ginawa niya. Itinuro niya ang sarili niya. Alam ko na ang ibig niyang sabihin. Pero nag-denial ako. Sabi ko na lang, "Hindi kita maintindihan pa." Sabay iniba ko ang usapan. Kinabukasan, maaga pa ginising kami ng tito ko. "Magpaalam na kayo sa papa niyo. Susuko na siya." Pagpasok ko sa kwarto, nagulat ako. Tinanggal na niya lahat ng nakakabit sa katawan niya. Dextrose, NGT, lahat. Hawak niya yung cellphone niya. Nakatype doon yung huling bilin niya tungkol sa kung ano ang gusto niyang mangyari kapag wala na siya.
Doon ko lalo naintindihan kung gaano niyang kamahal si Mama at kami. Alam na pala niya noon pa na may sakit siya, pero tiniis niya. Hindi niya sinabi sa amin kasi ayaw niyang mag-alala kami. Sabi niya noon, si Mama ang dapat unahin. Si Mama ang mas kailangan namin. Ngayong taon, 5 taon na mula nang mawala si Papa. Hanggang ngayon, naiisip ko pa rin yung lalaking nakabarong na nakita niya. Akala namin para kay Mama, pero para pala sa kanya. At isa ang natutunan ko, pag nakakita ka ng ganyang senyales, hindi mo alam kung kanino yon. At higit sa lahat, huwag mong abusuhin ang katawan mo. Prevention is always better than cure. Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe. At pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.